Good day, mga Kabokalbs! Yun, dumali na ng aking asawa din sa paglilinis. Aw. <laughs> Kasipag naman. Tingnan ninyo, mga Kabokalbs. Yan ang aking asawa, oh. Yan, naglilinis. Oh. Dito naman ako, oh. Dito ako, yan. Tatabsan natin yung daan na yan at masyadong masukal. Kadami lang pusa rito. Yan, tingnan nyo, mga Kabokalbs. Eh, gala eh, oh. Puro dumi ng pusa yun. Nariyan, oh. Sa winawalisan ni Commander. Diyan ang mga nakatambak ang dumi ng pusa. Ayun pa, oh. Mga nakahilata. Oh, kadami pusa rin eh. Yun nga lang, takot lang sa ako, takot sa daga.
Takot sa daga? Bakit takot sa daga?
Takot sa daga. Ah, sa lalaki naman ng daga rin eh. Gapusa rin ang daga. Pag hindi pa natakot ang pusa.
Takot niya sa pusa.
Pusa natatakot na, baligtad na, ma. Yon, napansin ko na naman ang mga damo dine sa aming likuran ay kabilis lumago. Sa bagay, gano'n naman talaga kapag nag-uulan. Mabilis talaga lumago ang mga damo. Ay are, tandem na naman uli kami ni Misis sa paglilinis. Ay ika nga'y, ganun talaga ang mag-asawa. Magkasama sa hirap at ginhawa. Digay tama po. Ano po? Are naman ay uti-uti laang at babawasan lang namin ng kaunti at hindi namin kaya ari tapusin. Binawasan ko na ng kaunti ang mga damo at sobrang taas na at ang haba na eh, mga Kabokalbs. At isa pa, para mapawisan na rin, exercise na rin ga. Iyan, ayos-ayos na at nabawasan na ng bahagya. Ay di sa susunod na lang uli, mga Kabokalbs.
Wow.